Hello mga ka-abroad at mga ka-ex-abroad. Sa video na to, tayo ay magluluto ng isang kakaibang pulutan. First time kong matitikman itong bayuko. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyong lugar sa exotic food na to. Uh, pero ito dito sa amin ay may nakukuha sa parting pabundok. So, tatry natin kung masarap nga ang uh, pulutan na to. So, yan na nga po mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Napakuluan na natin, pinalamig, at ngayon ay tinatanggalan natin isa-isa ang laman mula sa kanyang shell. Ayan o. And uh, sa ilang sandali lamang, kapag ito ay natanggalan na natin sa shell niya lahat, ay magsisimula na tayong magluto ng ating exotic pulutan, bayuko o buko. At yan na nga mga kabrod, mga ka-ex-abroad, oh. Matapos matanggal yung kanyang mga bituka at kinain sa loob, eh ito na yung nangyari. Kaunti lang din pala makukuha natin, pero siguro naman eh sulit siyang kaunti na yan sa uh, swabing ating matitikman mamaya. Okay mga kabrod, mga ka-ex-abroad, ito ang ating magiging panangkap. Durog na paminta, ginayat na sili, labuyo, sibuyas bawang, ajinomoto, uh, suka, toyo, at uh, mantika, at itong kakanggata.
Kakanggata.
Okay, simulan na natin ang pagluluto ng exotic food pulutan na buko o bayuko. Okay, simulan natin. Hmm, pinagsama-sama na yan. Ganon din naman. Pangapangabot niya sa loob ng kawali. Pamintang durog.
Bango. Mabango.
At ang ating buko o bayuko na ginayat-gayat na para hindi naman ganun kabilis maubos.
<laughs> Kakunti.
<laughs> Kasi pag dito mo, pag hindi mo to ginayat-gayat, ilang piraso ito, nako, ilang damputan lang ubos ito. So, ganyan lang. Katamtamang laki ng gayat.
Atin muna itong aadobohin sa tuyot suka. And then pagluto na, ay saka natin lalagyan ng kakanggata.
Ah,
Siyempre, hindi mawawala yung asin. Kailangan lagyan natin ng konting asin yan. Kasi iba pa rin yung timpla na mayroong kasamang asin. At yan! Nilagyan na ng toyo. Siyempre, kasunod na niya ng suka. Hmm. Hmm, ang bango. Malapit na yan, malapit na yan maluto.
Nako, ano eh, minuto na lang.
Pag nailagay na ang kakanggata niya na ay talagang ilang kulo lang eh, tapos na yan.
Minuma.
Simulan na tayo magtagayan. And ito na ang kakanggata. Mm-hmm. Wow! Exotic na exotic ang dating, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, ng ating buko o bayuko sa parteng Quezon. Pero sa Bicol lang ang tawag nito ay buko. Kilalang kilala ito sa tawag ng buko. Pero pag sa Quezon, bayuko. Mga pagbilawin, kumusta kayo dyan sa Pagbilao? Barangay Ikirin. Sa may tabi ng Sapa. Sa malapit sa tulay, sa highway ng Pagbilao, Quezon. At yan na nga mga kabrod, mga ka-ex-abroad, luto na ang ating adobo sa gata na buko.
Ayan na po. Bayuko.
Bayuko pala, bayuko.
Tagparak sa Bicol.
Ganon?
Hmm.